Mayroon akong kailangang sabihin at baka magmukhang bastos, kaya't sasabihin ko na ngayon. Nakita sa mga mata ni Jiang Yi ang pagiging seryoso. Pumunta ka upang tumulong sa amin at may makukuha kaming kapalit. Kaya't wala kaming utang sa'yo. Nagpapasalamat ako, pero kung malaman kong lihim mong pinapalala ang kalagayan ng mga kasama ko. Lumamig ang boses ni Jiang Yi, hindi ko ito palalampasin. Ngumiti si Deng Yuanbo at dahan-dahang sinipsip ang kanyang tsaa. Maliwanag, nauunawaan ko. Nag-usap si Jiang Yi at Deng Yuanbo kung paano sila magsasama sa kanilang proyekto. Ang plano ay si Liang Yu ang magiging kalahok sa kanilang eksperimento. Sa simpleng pananaw, parang artipisyal na pagpapahusay, isang mabilis na pagpapalakas ng kakayahan, ang eksperimento. Gagamitin nila ang mga genetic na pamamaraan upang mas mabilis na matuklasan ang potensyal ng mga mutant. Halimbawa, malaki ang lakas ni Jiang Yi, pero hindi siya magiging ganito kalakas kung hindi siya paulit-ulit na kumalap ng enerhiya mula sa iba't ibang mutant. Kung hindi, kahit na may potensyal siyang delta level, mahina pa rin ang kanyang mga kakayahan noong unang gumising ang kanyang kakayahan. Hindi ibig sabihin na ang isang mutant na may mataas na level ay siya na ang pinakamalakas. Ipinapakita lamang nito na mas marami siyang potensyal. May mga level tulad ng alpha, beta, gamma, delta, at epsilon. Bawat level ay nagpapakita ng mga hangganan ng potensyal ng isang tao. Para itong mga rare card rankings sa isang laro. Bagaman nagsisimula pa lang ang mundo ng mga mutation, simple pa lamang ang klasifikasyon ng mga mutant. Ipinapakita ng bawat level ang malinaw na pagkakaiba, ngunit sa loob ng parehong level, mayroong iba't ibang talento ang mga tao. Mas mataas ang level, mas mabilis lumakas at umabot sa mas mataas na limitasyon ang isang tao. Pero minsan, kahit ang isang mas mahina na mutant ay pwedeng talunin ang mas malakas na mutant kung hindi pa nila naabot ang buong potensyal nila. Kaya, halimbawa, ang Delta Level Investigation Captain ng Blizzard City ay madaling matatalo ang Lord ng Outer City sa laban. Gumagamit ang Blizzard City ng agham at teknolohiya upang tulungan ang mga mutant na maabot ang kanilang buong potensyal. Pero karamihan ng mga mutant sa Outer City ay hindi pa naabot ang kanilang buong kakayahan. Tungkol naman kay Liang Yu, ang kanyang talento ay parang isang ultra-rare SSR card. Ang potensyal niya ay parang hangganan ng kakayahan ng tao. Sa isang simpleng espada lang, malamang matatalo niya ang isang mutant kahit hindi pa niya gamitin ang kanyang kapangyarihan. Kapag naging mutant siya, walang makakapagsabi kung gaano siya kalakas. Tahimik at kumpiyansa si Liang Yu nang humarap kay Deng Yuanbo. Mr. Deng, ikinalulugod kong maging kaisa sa eksperimento, sabi niya. Nagningning ang mga mata ni Deng Yuanbo habang tinitingnan siya, parang nakatagpo siya ng isang bihirang hiyas. Nagsalita si Jiang Yi. Kailangan kong makipag-ugnayan sa kanya araw-araw at kailangan itong matiyak.
Tumango si Deng Yuanbo at nagsabi, masyado kang maingat, pero sa pagkakataong ito, talagang gusto kitang tulungan. Kung mag-aalala ka, pwede kang tumira sa Deng Yuan at makasama siya. Nag-iisip saglit si Jiang Yi pero tinanggihan ang alok. Hindi pa rin malinaw ang sitwasyon sa Blizzard City, at ayaw niyang magmukhang kumakampi na siya sa pamilya Deng. Lumapit si Deng Yuanbo at sinabi, pwede mong subukan ang aming package. Baka may mas marami kang potensyal kaysa sa iniisip mo. Ngumiti si Jiang Yi at niyuko ang ulo. Hindi na, hindi kailangan. Ngumiti si Deng Yuanbo at nagsabi, kung magbago ang isip mo, punta ka lang sa akin. Naniniwala akong babalik ka. Nagbigay si Jiang Yi ng ilang magalang na salita at mabilis na lumipat sa ibang usapan. Nanatili si Liang Yu sa pamilya Deng, at ayon kay Deng Yuanbo, malapit nang magsimula ang kanilang genetic experiments sa kanya. Ang proseso ay magiging katulad ng naranasan ng mga miyembro ng Celestial Team. Nag-isip si Jiang Yi at nagdesisyon na hindi pa ito ang tamang panahon para sa kanya upang mag-take ng ganoong risk. Pero kapag naging matagumpay si Liang Yu, maaari niyang isunod ang iba sa kanyang paligid, tulad ni Uncle Wu at Su Changli. Tungkol naman sa mga resources para sa eksperimento, hindi na ito kailangang alalahanin ni Jiang Yi. Malaki ang naitulong niya sa pamilya Deng, kaya't makatarungan lamang na magbigay sila ng kapalit. Pero naguguluhan pa rin si Jiang Yi. Inisip niya ang limitasyon ng kanyang mga kakayahan at nagtaka, Delta na ba talaga ang pinakamataas na maabot ko? Kung hindi, bakit parang lumalabo na ang epekto ng Kofagi? Habang hawak niyang Shinshin si Hua Hua, umalis si Jiang Yi sa pamilya Deng. Samantala, si Liang Yu ay dinala ng butler na si Lian Cheng sa laboratorio ng Deng Yuan. Sa opisina, nakatayo si Deng Yuanbo sa harap ng isang malaking bintanang mula sa sahig hanggang kisam, pinapanood ang pag-alis ni Jiang Yi. Ang batang ito ay sobrang maingat at kaakit-akit, buntong hininga ni Deng Yuanbo. Kung ikaw lang sana ay maging kalahati, hindi, kahit one-third lang ng pagiging maingat niya, hindi sana ikaw napunta sa ganitong kalagayan. Puno ng panghihinayang ang kanyang boses. Noong sandaling iyon, isang malalim na boses ang kumalabit mula sa likod niya, mula sa dingding. Mahirap talagang intindihin ang taong iyon. Bumaling si Deng Yuanbo at nagsabi, oh. Iyan ba ang dahilan kung bakit ganun ang tingin mo sa kanya? Pero naniniwala ka ba talaga na kaya niyang talunin si Gao Changkong? May alinlangan si Deng Yuanbo. Kahit na maganda ang ipinakita ni Jiang Yi sa huling laban laban sa Eclipse, nakaharap lang siya ng maliit na kalaban at nawala lamang ang dalawang health points. Pero ang tao sa likod ng pader ay iginiit na kailangan gawin ni Jiang Yi ito. Kung hindi, bakit naman magiging ganun ka-focus si Deng Yuanbo sa kanya? Sa lahat ng tao sa Blizzard City, sino ba ang hindi gustong makakuha ng teknikal na tulong mula sa pamilya Deng? Sumagot ang malalim na boses, huwag siyang maliitin. Ang potensyal niya ay tiyak na mas mataas pa kaysa sa level ng kapitan ng 6th Brigade.
Baka nga mas mataas pa. Napalaki ang mga mata ni Deng Yuanbo sa gulat. Ang anim na investigation captains ng Blizzard City ay lahat nasa tuktok ng Delta level na lakas. Pero kung ang potensyal ni Jiang Yi ay mas mataas pa sa kanila, ibig sabihin ba? Y, naisip ni Deng Yuanbo. Tumigil sandali ang boses mula sa pader bago dahan-dahang sumagot. Basic pa lang ang pagkaintindi natin sa mutations. Kahit na ang pagsasaliksik ng pamilya Deng sa genetics sa loob ng 50 taon, hindi pa rin malinaw ang buong larawan. Ang mundo ng mutation ay parang mundo ng mga Diyos. Hindi ito bagay na kayang hawakan ng mga mortal. Nang makita ko si Jiang Yi na lumaban sa Jiangning City, napagtanto ko na lahat ay maling akala sa kanya. Parang siya isang malalim na balon. Pwede natin siyang subukang maging kaalyado, pero hindi natin pwedeng gawing kalaban. Nagiging matalim ang mga mata ni Deng Yuanbo sa pagtutok. Ano nga ba ang pinakamahalagang bagay sa ika-21st century? Talento. Lalo na pagkatapos magbago ang mundo. Kung makakapag-invest ka sa isang top-level na stranger, malaki ang balik, baka umabot pa sa 100 o 1,000 beses pa. Nagdesisyon si Deng Yuanbo na mag-invest kay Jiang Yi at hilahin siya patungo sa kanyang panig. Wala pang commitment si Jiang Yi sa alinmang puwersa sa Blizzard City, at ang kanyang background ay parang puting papel, walang kalaman-laman. Tamang-tama ang pagkakataon para makuha siya. Pero kung ganito ang iniisip niya, paano na ang ibang mga puwersa? Nag-unat ang noo ni Deng Yuanbo. Pagdating sa kapangyarihan, ang tanging tao sa Jiangnan na pwedeng makipagsabayan sa kanya ay si Zhu Zheng, ang Supreme Commander. Basta't hindi sumama si Jiang Yi sa kanila, hindi niya gusto ang kinokontrol dahil sa kanyang pagiging independyente. Mas lalakas siya, mas hindi siya asa kay Zhu Zheng. Samantala, umalis na si Jiang Yi at si Yang Xinshin sa punong tanggapan ng pamilya Deng. Sila ay dinala sa isang sasakyan ng pamilya Deng patungo sa isang villa sa Area A. Isang espesyal na bahay na inihanda para kay Jiang Yi. Pagdating doon, maingat na sinuri ni Jiang Yi ang villa at wala siyang nakitang nakatagong surveillance equipment. Bumuntong hininga siya ng bahagya. Umupo siya sa sofa, nakayuko at ang katawan ay nakarelax, habang si Yang Xinshin ay nakaupo malapit sa kanya. Magkatabi silang nakaupo ng komportable. Si Huahua, ang pusa, ay nakakuyom ang mata at masaya niyang ginawang kumot ang tiyan ni Jiang Yi. Ngunit hindi mapakali si Jiang Yi, iniisip pa rin ang tungkol kay Liang Yu na dumadaan sa genetic experiments sa laboratorio ng pamilya Deng. Pakiramdam niya ay hindi siya kayang mag-relax ng lubos. May kutob ako na masyado yata akong binibigyan ng pabor ng pamilya Deng. At hindi ako ganap na kumbinsido sa paliwanag ni Deng Yuanbo, sabi ni Jiang Yi. Bumangon si Yang Xinshin at ngumiti ng bahagya, sinusuportahan ang sarili gamit ang isang braso habang tinitingnan siya ng may paghanga. Kuya, may isang bagay kang hindi naiisip. Lumingon si Jiang Yi, medyo naguguluhan.
Ha? Anong ibig mong sabihin? Inabot ni Yang Shinshin ang kanyang kamay, masyado kang maingat. Lagi mong iniisip na ang pinakamasama ang mangyayari. Pero huwag mong kalimutan, ikaw ngayon ang pinakamakapangyarihang mutant sa Jiangnan. Mga tao tulad mo ay iginagalang kahit saan, at lahat ng malalaking puwersa ay gagawin ang lahat para makuha ka. Dahil nawalan ang pamilya Deng ng kanilang pinakamagaling na mandirigma, ang pag-aalok sa iyo ng tulong ay isang paraan nila ng pagpapakita ng kabutihang loob. Kahit na wala ang Eclipse Mission, gusto pa rin nilang makipag-ayos sa iyo. Hindi mo ba nakikita ang simpleng bagay na ito? Biglang naliwanagan si Jiang Yi. Bumuntong hininga siya ng malalim, marami na akong naranasang mga mapanganib na laban sa mga tao, na halos nakakalimutan ko na kung paano gumagana ang lipunang sibilisado. Ang Blizzard City ay may antas pa rin ng sibilisasyon, kung saan ginagamit ang utak, hindi lang ang mga kamao. Nilabas ni Jiang Yi ang X-compound na ibinigay sa kanya ni Deng Yuanbo mula sa kanyang dimensional space. Binuksan niya ang pilak na kahon at nakita ang isang garapon na may lamang berdeng likido. Ito ang gamot na sinabi ni Deng Yuanbo na makakatulong sa mga mutant para mabilis nilang ma-unlock ang kanilang potensyal. Iniisip ni Jiang Yi kung gaano kahalaga ito. Mayroon siyang matinding pagnanasa na gamitin ito parang isang genetic na pangangailangan. Ngunit dahil sa pag-iingat, nagdalawang isip siya. Matapos mag-isip ng ilang sandali, nagdesisyon siyang tawagan si Baili Changqing para humingi ng payo. Hindi nagtagal, sumagot si Baili Changqing sa telepono. Nagpalitan sila ng ilang magagalang na salita at agad ay tinanong ni Jiang Yi ang punto ng usapan. Maganda ba ang mga gamot ng Deng Group? Mayroon ba silang mga madilim na lihim sa kanilang nakaraan? Sumagot si Baili Changqing, sabihin ko sa'yo, kontrolado ng pamilya Deng ang karamihan sa larangan ng genetic medicine sa Blizzard City. Matapos ang maraming eksperimento, ang gamot ngayon ay maaasahan na. Tumingin siya sa kanyang braso. Isa ako sa ikatlong batch ng mga test subjects. Lahat ay maayos, wala namang side effects hanggang ngayon. Tinanong ni Jiang Yi, anong pangalan ng gamot na ginamit mo? Nag-isip sandali si Baili Changqing bago sumagot. Dahil napatunayan ni Jiang Yi ang kanyang tiwala matapos sumali sa Tengu laban sa Eclipse, naramdaman niyang makakapagbigay siya ng mas maraming impormasyon. Ang gamot ay tinatawag na Compound Number 6. Ang Compound Number 6 ay isang terminong hindi pa naririnig ni Jiang Yi, ngunit mabilis niyang naintindihan. Ito ay isang natatanging teknolohiya na dinevelop ng pamilya Deng, kaya't maging ang mga tao sa Blizzard City ay hindi kayang ma-access ito. Salamat, nauunawaan ko na, sabi ni Jiang Yi. Nag-isip siya saglit at pinigilan ang sarili na gamitin ang injection. Mas mabuting maghintay na matapos ang eksperimento ni Liang Yu at obserbahan muna ang mga resulta. Pag-iingat ang susi. Ukininam, hindi siya maaaring magkamali.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.